Nandito tayo ngayon mga pila sa Malaysian Immigration kasi papasok tayo ulit ng Malaysia. Kasi nga ngayon na nga ang araw na tuluyan ko na nga talaga ipapabunot yung ating ngipin. <laughs> Actually mga ka-O F W, ang totoo talagang plano dito is ipaparoot canal ko dapat to kaso sa May nineteen pa. Ang problema kasi kahapon, sobrang sumakit yung ngipin natin at hindi ko talaga kinaya. Kahit binigyan ako ng amoxicillin tsaka ibuprofen nung dentist na pinuntahan ko dito sa Malaysia nung Biyernes, hindi kinaya. Kaya nag-message ako sa kanya na kung po pwede, ipapabunot ko na nga ngayong araw. Fully book yung ano niya, sabi niya hindi daw po pwede. Pero sabi ko, sige na doc, isingit mo ko. Kaya yon, eto, nandito tayo ngayon sa araw ng linggo.
Few moments later.
At nakalabas na nga tayo ng uh, immigration mga ka-O F W. Andito tayo sa may J B Central Mall. Nag-aantay lang tayo na magbukas itong mall. Kasi dumating tayo dito before ten A M. Eh, alas diyes ng umaga yung opening ng mall. Ayan yung mga tao mga ka-O F W. Nag-aantay na magbukas ng mall. nine fifty-six na ng umaga. So mga four minutes na lang, magbubukas na yan. Ang galing mga ka-O F W, oh, kasi dito sa may bungad ng mall, ayan oh, meron nagbebenta ng kakanin. Ang masarap itong mga kakanin nila mga ka-O F W. Alright, finally bukas na yung mall mga ka-O F W. Since ten thirty pa yung ating schedule sa dentist, gala-gala muna tayo konti. Ang gusto ko kasi dito sa Malaysia mga ka-O F W, ang mura ng mga bilihin dito. Mas mura ng di hamak sa Singapore. <laughs> Ito yung mall nila mga ka-O F W. Actually medyo luma na tong mall na to, pero dinarayo talaga ng mga tao kasi katabi lang ito ng Malaysian Immigration. Yun na nga mga ka-O F W, nag-decide na talaga ako ngayon na ipabunot tong ngipin na to kasi sumakit to kagabi. Actually, nagdadalawang isip ako kung anong gagawin ko dito sa ngipin na to, kung magro-root canal ba ako or total extraction, yung bubunutin talaga. Kagabi nanonood ako ng mga videos, ng mga benefits ng root canal, yung mga pros and cons. Pero nung may napanood ako na video na mas sobra yung cons doon sa root canal, nag-change yung mind ko. Sabi kong ganyan, ipapabunot ko na lang talaga tong ngipin na to. Actually, sa totoo lang, nanghihinayang talaga ako dito sa ngipin ko. Pero I would rather tanggalin na lang to kesa nandyan siya tapos magko-cause lang ng sakit, maapektuhan yung daily lives ko. The reason also na gusto ko siyang ipabunot dahil wala akong budget actually for root canal kasi ang dami kong mga binabayaran ngayon. Meron akong uh, binabayarang mga utang at saka pinapagawa din kasi namin yung bahay ng nanay ko. So ang dami ko talaga ngayong ano ba, ang dami ko ngayong mga bayarin. So naniniwala ako na pinadelay ng Panginoon yung aking root canal procedure noong Biyernes dahil siguro gusto niya muna akong mag-isip, timbangin. Timbangin yung aking financial status. Noong una kasi ayokong ipatanggal kasi for aesthetic reason, no, 'di ba? <laughs> So, nung nahimasmasan ako, naisip ko na ang dami ko palang bayarin yung root canal kasi alam niyo ba ang root canal dito nasa one thousand two hundred ringgit. Kasi pinakwenta ko na doon sa dentist. Plus yung iba mo pang gagastusin. At hindi lang yung root canal ang gagastusan mo mga ka-O F W ha. Kasi pagkatapos daw ng root canal, yung ngipin natin, ano yan, magiging brittle yan. Kaya kailangan lagyan ng crown. Eh, yung crown ang pinakamahal, aabot ng one thousand eight hundred. So pinag-isip ako talaga ng Panginoon at sinabi niya na, Eri, sabi niya ganyan, hindi worth it magpa-root canal. Sabi ko ganyan sa sarili ko, okay, eto na nga, papabunot na nga natin. Pero actually nga, hindi pa nagsisink in sa, sa akin na ipapabunot ko na. <laughs> Okay mga ka-O F W, this is it. Papasok na tayo ng dental clinic. <laughs> Hi, good morning. I have uh, an appointment, yes, ten thirty.